Magandang araw po sa inyo lahat and thank you po sa walang sawang support. Again, pag-uusapan po natin yung ikatlong part po ng video series na ginagawa ko po, yung contractors, mga kongresistang naging contractor. Ngayon, pag-uusapan naman natin yung interview po ni Representative Leandro Leviste ng Batangas about po kay Representative Edwin Gardiola ng CWS Party List, yung or tinatawag nilang Construction Workers Solidarity Party List. Okay. So, in-interview po si Congressman Edwin Gardiola dito at pinaliwanag niya po ano yung naging connection niya, paano niya nalaman yung issue about kay Representative Edwin Gardiola. So paliwanag niya po dito, kinausap po siya ni Congressman Gardiola at nung election po, ang sabi niya dito, eh, kinausap siya tapos parang pinaliwanag niya po dito is nag-usap sila, kinausap siya about doon sa about construction, mga construction project doon po sa kanyang distrito sa Batangas. At pinaliwanag niya rin po dito na si Congressman Edwin Gardiola po ay sabihin na nating number 2 sa pinaka maimpluwensya at pinaka mayamang kontratista sa Kamara. At sabi niya dito ang ano daw po, ang kung isusort mo daw from highest to lowest, ang number 1 daw po is si Congressman Zaldy Co, number 2 daw po si Representative Edwin Gardiola, number 3 daw po yung mga Discaya. At ang goal daw po pala ni Congressman Gardiola eh bumili ng mga kontrata ng DPWH at ibenta ito either sa kanyang company o sa mga company involved yung companies niya na kung saan eh pagkabenta, binebenta ng overprice para daw po mas malaking kickback. Pinaliwanag din dito ni Congressman Leviste na isang halimbawa daw po na siya ay nilapitan ni Congressman Gardiola is yung isang proyekto po sa Tuwi o Tiwi, Batangas. Binalak daw pong gawin na gumamit po ng asphalt o aspalto ang isa sa mga daan doon po sa Batangas, sa Tiwi, Batangas. Ngunit po, ang problema, dahil daw po binabasa ito, eh, hindi po pwede na gamitin yung aspalto. Pero napag-alaman niya po sa mga district engineer na ang aspalto daw po eh malaki ang kitaan kasi po na overprice daw po ang presyo ng aspalto. Kaya daw po ito ay pinupush ni Congressman Gardiola. Also, sinabi niya rin dito, noon daw pong 2025, nagkaroon na po ng mga pre-order doon po sa mga proyekto ng DPWH na connected po si Congressman Gardiola doon sa 2025 na budget. Paano daw po ba ang modus nito? Piniliwanag niya dito na sa umpisa pa lang daw po, meron ng lutuan ng bidding at insertions. Dated August 30, 2024, nakakuha po ng listahan si Congressman Leviste from Usec Cabral. Lumalagay po dito sa listahan niya na there is 22 billion pesos total na na-award kay Congressman Gardiola bago pa daw i-approve sa Congress ang budget, meron na palang internal file na kung saan hawak ni Usec Cabral at that time na mga project na mapupunta daw po kay Congressman Gardiola or connected po kay Congressman Gardiola or connected sa mga companies niya. And sinabi niya rin po dito na matagal na po pala itong kalakaran. And so far, sabi niya din na itong mga companies ni Gardiola at kanyang pamilya nagkaroon po ng total of 42 billion pesos na kinita from 2021 to 2025 na mga proyekto galing sa gobyerno. At sabi niya din dito na si Congressman Gardiola eh nanghihiram po ng lisensya sa ibang mga construction companies para daw po makakuha ng mga royalty income. So maliban sa mga connected, kung saan connected ang kanyang pamilya ng mga kumpanya, nagtatry pa siyang manghiram ng mga lisensya sa ibang company, 'di ba? To make more money by getting royalties sa mga companies na to. Grabe kagahaman naman po talaga. So, lumalagay dito na mas marami daw po yung project na ibinebenta kaysa daw po yun sa totoong nagawa under Congressman Gardiola.
Okay, tapos meron din po sinabi si Congressman Leviste dito na there is two cabinet secretaries na involved na ayaw niya po munang pangalanan until ICI have already started their investigation. Kasi kilala kilala niya to at kilala ng kanyang nanay si Senator Loren Legarda. So ayaw niya muna itong i-preempt, ika nga. Also, may report din po na kung saan eh meron pong kapartner, may business partner po si Representative Gardiola sa mga contract na ito na involved sa DPWH. And apparently, owner din po pala. Sa report na to, owner din po pala ng Small Town Lottery or STL operation sa Batangas si Congressman Gardiola. Ito ay report lang naman po, no, sa loob, pero hindi pa po natin ma-prove unless magkaroon ng investigation. Tinanong din po si Congressman Leviste kung siya po ay natatakot sa kanyang security. So right now, sabi niya, yes, there is a high security in my life. May mga connection po si Congressman Gardiola at mga appointee ni Secretary Hizon ang may connection daw po sa mga contractors. Grabe, no? Eh, this is something na hindi ko akalain na malalaman ko is that yung palang appointees ni Secretary Hizon ng DPWH, eh meron daw po palang connection kay Congressman Gardiola. Ibig sabihin po pa talaga na kung ito'y totoo, no, na yung dumi, yung kasiraan ng DPWH, eh, at up to its core, sa loob mismo ng opisina, miski appointed ni Secretary Hizon na, eh, connected sa mga Gardiola. Grabe. Pinaliwanag niya din po dito, ano daw ba ang dahilan bakit walang dokumentong nakuha ang ICI nung iniimbestigahan nila si Representative Gardiola at wala silang listahan na mga contract at mga kumpanya na involved si Representative Gardiola. Yun, pinaliwanag niya yun. At ang sabi niya dito, nung pumunta daw po siya sa opisina ng ICI at pinakita niya yung papeles na nandoon po yung mga listahan ng mga proyekto, sino po yung mga involved, anong mga contract, and so on. Nagulat daw po yung officers po ng ICI kasi hindi daw po nila alam na may ganong klaseng dokumento. At ang paliwanag po ng isang officer ng ICI kay Congressman Leviste daw po ay noong bago pa lang daw po ang ICI, Nakakordon daw po ang opisina ni Usec Cabral at hindi sila makapasok. At noong nagkaroon na ng tsansa na makapasok ang ICI, apparently, wala na daw po yung mga computer na naglalaan ng mga detalyeng meron siyang hawak at yung mga files at ilang mga printer, eh wala na rin daw po. And then, unfortunately, ang nakuha lang daw po nila is yung mga hard copies, eh wala daw po doon yung mga information na meron po si Congressman Leviste. So unfortunately, kung pagbabasihan natin itong storya na to, mukhang may pagtatakip na nangyayari. Kasi ayaw siguro nilang malaman yung totoo and maraming taong mai-involve, 'di ba? Sinabi din po ni Congressman Leviste na ang focus po pala ng company ni Congressman Gardiola ay mga road projects. Kumpara kay Zaldy Co na mga flood control project, sa kanya po, eh road project na in 2025 budget, may total of 794 million pesos ang cost ng budget for road projects. And lumalagay dito na one-third of the companies na involved dito sa mga road project ay kumpanya na maaaring pagmamay-ari ng pamilya ni Congressman Gardiola o siya mismo. At two-thirds na mga company involved dito eh yung mga no-name company na maaari may connection din si Congressman Gardiola na kumukuha din ng kickback. Para po mabigyan ng konting information din po, dadako tayo sa investigation report ng Rappler. At ipapaliwanag po natin ng konting detalye kasi naglagay po ako ng note dito doon po sa nakita po nila about dito sa mga Gardiola. Sabi po dito, ito po palang company ni Gardiola na JSG Construction at E. Gardiola Company ay nasangkot na po pala sa mga investigasyon before. Babalik po tayo sa panahon ng mga Arroyo administration. Noong panahon ni Arroyo, naitala po itong dalawang companies na ito na may pinakamalaking kinita sa gobyerno. Namely, sa mga contract, may total pong 5.7 billion pesos ang kinita ng JSG Construction. Meron naman pong 2.3 billion pesos ang kinita ng E. Gardiola Company, which is ang may-ari po ng E. Gardiola Company ay kapatid po ni Congressman Gardiola. Ito po ay sa taong 2000 to 2008. Ang Okay, noong panahon po noong 2008, ang mga company po ni Congressman Gardiola ay under investigation at meron pong isang case dito na nagkakahalaga ng 100 million pesos po for a 12 kilometers road in construction at Mataas na Kahoy, Batangas has remained unfinished. Kumbaga, nag-disburse ng pondo pero wala naman pong natapos na proyekto. And isa po ito sa inimbestigahan noong panahon po nung 2008 is under Arroyo administration. And wala daw pong accomplishment report. Nung taon naman po 2015, eh, napag-alaman po na yung companies na yon ay hindi po sumunod sa mga procurement law. And ito pong E. Gardiola Companies po, noong taong 2014, they were investigated under COA, Commission on Audit. Dahil po itong kumpanya na to ay pumasok sa C5 Extension Project. Unfortunately, nagtrabaho sila na walang kontrata. At lumalagay na yung kanilang trabaho po ay maraming depekto. Tapos po, itong E. Gardiola Companies, noong panahong 2023 po, ay nagkaroon na po ng bagong pangalan. Ang pangalan po ay Newington Builders. At nagkaroon po pa ng isa pang kumpanyang construction company na S Ang Construction Business na pagmamayari po ng kanyang asawa at mga anak. Between 2023 at 2025, nagkaroon po ng total income ang dalawang company nasabi na halos 16 billion pesos. Na 16 billion pesos ang kinita noong, ay sorry, so 2023 to 2025, ang kinita po ng company na ito ay 16 billion pesos po. Which is way bigger at malaki po ang difference kung ikukumpara natin sa kinita nilang combine noong panahon ng 2020, 2016 to 2022 na only 9.5 billion pesos. So bakit ganun kalaki? 'Di ba? Anong nangyari? Anong bago? From the year 2016 to 2022 and 2023 to 2025 na kung tutusin, 2 years lang agwat. 2 years, kumita ka ng 16 billion pesos. Kumpara sa 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 7 years, ang kinita mo lang is 9.5 billion pesos. Anong nangyari? <laughs> 'Di ba? Anong hindi natin alam, mga taxpayer, <laughs> 'di ba?
Okay, and then also, meron din pong iba pang mga construction business na involved po ang pamilya po ni Representative Gardiola, namely Redinex Construction and Trading Incorporated, Lara Builders at Laurel Development Corporation na pagmamayari ng kanyang kapatid na si Earl Gardiola, na kung saan po itong Laurel Development Corporation noong May 9, 2022, nag-donate po ng halagang 7.9 million pesos sa party list election po ni Congressman Gardiola, yung CWS or Construction Workers Solidarity Party List. At kung saan ay inendorso ng sikat na artistang si Joshua Garcia. Pwede po natin siyang tanungin magkano kaya ang kanyang kinita galing sa pondo ng bayan, <laughs> sa pondo ng bayan, di ba? So far po, sa investigation po ng Rappler, lumalagay po na merong 4.9 billion pesos na flood control project ang kinita ng mga kumpanya na connected po kay Congressman Gardiola. At ito po ay nangyari noong panahon po na member po pala. Lumalagay dito na member po pala ng Appropriations Committee si Representative Gardiola, na alam po natin is the second most powerful committee sa Kongreso pagkatapos ng Speaker. So, kaya makikita natin dito na kung sasabihin po ni Congressman Gardiola na wala po siyang koneksyon, walang issue, walang bahid ng korupsyon dito, hindi po natin pwede masabi kasi this is already a conflict of interest eh. Knowing that you are coming from a construction business, ang mga nasabi nating kumpanya ay connected yung iyong pamilya o kapatid, napakahirap na there is no conflict of interest dito. Also, from Bilyonaryo News Channel, na nag-report po sila, nagkaroon po sila ng investigation po kung saan ipinakita po dito yung malapalasyong bahay po ni Congressman Gardiola po dito sa Batangas, sa Mataas na Kahoy sa Batangas. At sabi po nila dito ay ang kanyang bahay po ay malapalasyo, meron din pong helipad at golf course. Grabe! At nagtataka din po sila on their investigation na ang mga construction companies po na connected kay Congressman Gardiola ay binigyan ng AAA rating even if ang kanilang lisensya ay only classified as B ng PCAB.
Okay? And also, nito lang na pag-alaman po ni Pangulong Marcos, sa Bulacan po, merong ghost project na pinondohan po ng CWS Party List ni Representative Gardiola at noong former mayor ng Baliwag, Bulacan na si Ferdinand Estrella na nagkakahalaga ng 400 million pesos in total, which is apparently a ghost project kasi wala naman daw pong ginawang proyekto na ganun. Also, nung panahon din po ng PNoy administration, ito pong kumpanya ni Congressman Gardiola ay naimbestigahan po ni Secretary Babes Singson ng DPWH noong panahon po niya. Itong JSG Company, noong panahon noong 2014, eh meron po daw nawawala sa budget ng DPWH, almost 30 billion pesos. Ito po ay unaccounted fund disbursement na hindi daw, nagtataka daw po sila na at that time na ini-investigate nila, eh hindi daw po matapos yung mga proyekto na to or hindi pa tapos ang mga proyekto na to, pero nakapag disburse na, nakapagbigay na ng budget o ng pera, pero wala naman daw pong natapos na proyekto. Also, na-interview din po ng Bilyonaryo News Channel si Jay Ilagan. Siya po ay mayor ng Mataas na Kahoy sa Batangas na kung alam po natin, balwarte po ito ng mga Gardiola. Sabi niya po dito, ang Mataas na Kahoy, the city of Mataas na Kahoy daw po ay nagiging bagsakan daw po ng mga project para daw po sa pamilya ng Gardiola. Kasi daw po, yung city daw po ng Mataas na Kahoy, kung titingnan niyo daw po, mga opisyales ng city ay members o connected sa family ni Representative Gardiola. At nagtataka daw po siya, bakit daw po sa budget noong 2025 may total of 3 billion pesos daw po ang nailaan sa City of Mataas na Kahoy in Batangas. And knowing na ang population lang po nila, eh may 16 na barangay lang po sila at 20,000 na katao lang. So bakit kailangan ng ganong budget? Sinabi niya rin po dito na may mga pagkakataon po nakakapasok siya sa compound po ng mga Gardiola, at sabi po ni Mayor Ilagan dito na the Gardiolas have 42 sports car, 70, 70 SUVs na nakapark. At take note, lahat po ng sasakyan na to ay naka-aircon. Okay? <laughs> At grabe. Kaya nga sabi ni Mayor Ilagan, kung ang mga Discaya may less than I think 20 or less than 40 na mga sasakyan, ibahin daw po ang mga Gardiola. Kasi a total of kung bibilangin natin 42 plus 70 is a total of 112 na uri ng sasakyan ang meron ng mga Gardiola. Nagtataka lang ako, para sobrang naman dami atang sasakyan yun, para aanhin mo yung ganong karaming sasakyan, di ba? And also, upon their investigation, dito po ako nagulat. Guys, lahat naman po ito, no, let's give it a benefit of a doubt. Pero nagulat lang ako doon sa napag-alaman po ng Bilyonaryo News Channel upon their investigation na meron po palang tatlong upcoming properties ang mga Gardiola. And take note, exclusive ito. First, yung bahay po na pinapatayo sa Club Punta Fuego dito po sa Nasugbu, Batangas, na may total square meters na total of 3,000 square meters, na nung tiningnan po nila kung magkano ito, ang presyuhan po eh between 90,000 to 130,000 per square meters. So, grabe no, kung imo-multiply mo to, kung sa 3,000 na lang, 3,000 times 90. Sabihin na natin 90 square, 90 square, ano, 90,000. Grabe, lumalagay po na 270 million pesos po. Kung sabihin na natin conservative rate na 90,000 pesos sa 3,000 square meters, eh lumalagay na 270 million pesos po ang halaga nitong bahay pa lang. Ito ay isang bahay pa lang po na kanilang pinatatayo. At paano daw po nalaman ng Bilyonaryo News Channel yan? Kasi daw po mismo yung mga tao sa Punta Fuego ay nagrereklamo. Kasi tanging si Congressman Gardiola at isang ultra-bilyonaryo doon po sa property na yun ang nagpagawa ng kanilang sariling electric supply at with matching generator, na kung saan po itong generator na to ay hindi po normal sa isang middle class na bahay doon po sa property na yon. Kasi kung tutuusin, pag naglagay ka ng generator, it means to say, kukuha ka ng mas malaking voltahe ng kuryente para punan yung bahay na pinapatayo mo. Ang tanong, anong klaseng bahay ba ito? 'Di ba? Ano ba to? May helipad? Ano? Another ano ba to? Another source of kuryente? Or ano ba ilalagay nila, 'di ba? Parang nakapagtataka. So kaya yun parang isa sa mga nirereklamo ng ibang mga homeowner doon sa Punta Fuego, itong bahay ni <laughs> Congressman. And second, Mal Arayat Golf and Country Club na kung saan daw po yung property eh malamol ang laki. Grabe. Alam niyo po, nagtataka talaga ako, no? Aanin nila yung ganitong kalaking bahay? Yes, sige, sabihin na natin marami kang pera, pero aanin mo yung ganitong kalaking bahay? And pangatlo, na kung saan po yung anak niya ay signatory, ito pangatlong bahay na nabili nila sa South Forbes Park. Hindi ko alam kung gaano kalaki ang pamilya niya o kalaki yung pamamanahan niya ng mga pera na ito, pero hindi ko talaga maintindihan bakit niya pa kailangan, knowing na kung meron ka ng property sa Batangas sa Mataas na Kahoy kung saan may helipad na, may golf course pa, tapos may almost 112 na sasakyan ka, tapos bibili ka pa ng iba pang property. Ibig sabihin, sobrang dami mo talagang pera. Like legit na marami kang pera at hindi mo alam kung saan mo gagamitin. 'Di ba? Grabe. Kayo guys, ano masasabi nyo? Kayo din ba nalula? Ako personally, nung nire-research ko ito at nakita ko yung mga investigation, hindi ko akalain na ganito katindi. Like, sa sobrang dami niyang pera, hindi niya na alam kung saan niya ilalagay ulit yung another pera, 'di ba? Sobrang sobrang <laughs> dami. Ako ay nagulat po talaga. Ayun, so kayo, anong tingin ninyo? Don't forget to put it on the comment section below at try nating sagutin 'yan. At hopefully po sa mga susunod na video natin, dagdagan ko pa 'tong mga series na to kung magustuhan nyo po. So kung hindi pa po kayo kasali sa ating family, don't forget to share, like, and subscribe sa ating YouTube channel. At magkita-kita tayo sa susunod na video. Thank you po sa inyong lahat.